Go.
So, magandang umaga ulit sa inyo, mga Paratanum. Nandito ulit tayo sa ating sitawan. At mamaya mag-harvest po kaming hapon, no? Kasi bukas di-deliver namin sa Naga. So, yung mga gustong bumili dyan sa Naga, ano po, mag-PM lang kayo dito sa ating page sa Paratanum TV. So, ngayon, tingnan na natin. Tingnan natin. Okay. So, ito na yung kanyang mga bunga, mga haba. Ano? So, ito yung bunga niya. At papasok tayo dito sa ating sitawan. So, ang variety pala nito, kung makikita nyo, ay green. Green na green. Ano? Kasi ito po yung variety ng East-West na bongga. Ano? Bonggang-bongga sa bunga. Okay? So, itutur ko kayo dito sa loob. So, napakarami. Siguro po, mga nasa 50 kilos ang pwedeng ma-harvest po namin ngayon. Ayan, oh. Ang gaganda na po, ano. So, ito po yung ating sitawan. So, ayan. Ito. Ito na lang, oh. Grabe, oh. So, almost 1 meter ang kada bunga. Okay. So, yan. Ayos. So, actually, kung bakit kami ay nagtanim ng bongga, gusto namin matry talaga ito. Kasi nakatry na kami ng Galante, yung ibang mga variety. Ito talaga sobrang green. Ano? Green na green yung variety nito, hindi namumuti-muti. Kaya magandang gawin talaga itong banhi. Ano? So, ayan. Mamaya pa kami mag-harvest kasi kailangan hindi masyadong mainit. Actually, ito, oh. Ito yung isa sa mga ano namin. Ito mga yung buto, Nung ating sitaw ay dinadaga. Ano? Ayan, wala nang buto yan. Okay. Isa na to sa peste dito sa farm. Itong mga daga. Ano? So yung mga bungang nandito sa may baba, yun yung kinakain ng mga daga. For example, ito kakainin naman ito mamayang gabi. So i-harvest na namin ito. Ano? So kasi ang kalaban naman dito ay mga daga, ano? Tingnan niyo po, napakaganda ng mga sitaw. Okay. So matagal din ito, ang shelf life nito ay maganda rin. Ano po? So ayan, ayan. Kailangan isampay natin dito sa taas. Ayan. <laughs> Kasi pag naglaylay, kakainin ng daga. Ano, pag nagsayad. Grabe, ano? So ito po yung ating sitawan. So 1 kilo po ito na binili po natin mga binhi na buto. So nagkaroon tayo ng 15 na rows, ano, 15 rows dito sa ating ginawang sitawan. Ano po? So ito yung balag niya, simple lang. At nakita nyo naman na medyo maayos yung <laughs> very organized yung naging pagtanim natin dito sa ating sitawan. So yun yung kagandahan nito. At God bless everyone. Mamaya makikita natin yung kung ilan talagang kilo na yung ma-harvest natin dito sa ating sitawan. Nakailang harvest na rin po, pero ito yung I think pinakamaraming i-harvest ngayon. More than mga nasa 50 kilos. Okay? So yung presyo ngayon sa market ay naglalaro ng 50 pesos per kilo. So tingnan natin kung makakabawi ba tayo sa abono, sa banhi, sa pagpapatrabaho dito sa ating sitawan na ito. So mamaya na lang. God bless.